Para makarating sa maunlad na kinabukasan, kailangan natin ng gabay ng isang leader na may malasakit sa mamamayan. Kagaya na lang ng anim na termino ni Batangas Governor Herminaldo I. Mandanas. Kilala si Gov. Mandanas sa paglunsad ng kanyang programang HELP na ang ibig sabihin ay, una, health. Dito nabibilang ang puspusang implementasyon ng Universal Healthcare Law at pagpapatayo ng kauna-unahang intensive care unit sa isang public hospital sa probinsya. Pagpapaayos ng mga ospital at mga libreng laboratory services. Pangalawa, education. Patuloy si Gov. Mandanas sa pagpapaabot ng educational assistance para sa mga scholars na nasa at least 45,000 students. Kabilang din dito ang mga pinagkaloob ng pamahalaan ng mga chairs and tables, tablets para sa mga senior high school students, at laptops para sa mga teaching and non-teaching personnel. Pangatlo, ang livelihood. Nandito ang mga training at dagdag kaalaman para sa mga nais magkaroon ng pagkakakitaan. Walang trabaho? Si Gov ang bahala sa'yo. At panghuli, ang protection of the environment, life and property, kung saan patuloy ang pangangasiwa ng kalikasan at iba pa. At syempre, hindi mawawala ang seguridad ng mga mamamayan ng Batangas dahil sa pakikipagtulungan sa PNP at AFP. Talaga namang likas na kay Gov. Mandanas ang paglilingkod sa kapwa. Isang patunay kung gaano ito kaepektibo bilang isang leader at handang unahin ang kapwa bago ang sarili. Kaya nga ika ni Gov, hindi ka maiiwan.